To all of you. Welcome to my small YouTube channel again. So today guys, maggagawa tayo ng law oy na saluyot. Lalagyan natin ng itlog. Pero iboboil natin yung itlog guys. Tapos may ano tayo dito, onion, kamatis, garlic. Yan lang yung sangkap natin guys. Maglalaw oy tayo ng saluyot. So let's do it! I-boil muna natin yung ating itlog. Yung ating gagamitin sa ating law oy. Ayun. Ito yung saluyot natin, o mulukiya. Ito naman yung ating, ano, itong itlog natin, slice na. Onion, ginger. Ayan na. So, let's boil a water. Water natin, guys. Natin ng asin. At saka kamon. Kamon, gamot sa to sa high blood. Ayan, guys. Ay ng vegetable. Ayan. Lagyan natin yung ating vegetable. Mag-wait tayo guys until mag-boil siya. Lagay natin yung mga panakot natin. Sabay natin iluto ito guys. Bawang, luya, bombay, at saka kamatis. Ayan, magbuka lang yung ating ano. Kamatis, bombay, bawang. Ito yung kanin natin guys. Ito naman yung pasta. Guys, yung ano natin. Mga panakot. Ilagay natin yung ating itlog mauna. Ah, bagong style yan, no? Sawa na ako sa manok, kaya itlog lang muna. Antayin natin magbukal. Ayan na guys, lagay na natin yung ating saluyot. Saluyot guys. Guys, yung ating saluyot.
Wala bintang na lahat. Wala ko pa Pabintang ka pati sarili mo, bintang mo. Pabintang mo yung sarili mo.
Lagyan natin yung ating green onion guys.
Pati sarili mo, bintang mo.
Para masarap.
Bintang mo na lahat. Wala pakialam kung wala akong padala sa inyo. Sayang lang pagod ko kaya. Padala ko sa inyo. Padala ko sa inyo.
Yummy ang gulay natin. Guys. Check natin yung ating saluyot na may itlog. Hindi pa. Nga guys. Saluyot yan. Inom ng sabaw. Ating gulay guys. Saluyot yan guys. Lagyan ko ng itlog. Kulang ng asin konti. Lagyan natin ng asin konti guys. Tama na to. Ito na guys. Sarap na. Tayo. Ano ba? Kain ng tayo. Ito yung kanin natin for today. So, let's eat. Sarap guys, gulay.